<laughs> Ano kinakain mo, bunso? Dahan-dahan naman. Dahan-dahan naman. May nakakagat ka ba? Ha? <laughs> Wala ka namang nakakagat eh.
Meron yung balat.
Takaw-takaw ni bunso ko, oh. Uy, uy, uy.
Yung ganito na. Yung ganito na.
Ayun ang nakain. Ayun, oh. Ayun, oh. Uy, ang takaw naman. Ang takaw.
Kaya ito yung nakukuha.
Ayun pa yung isa. Ayun, oh. Oh, tingin ka dito kay Sir. Kay Sir na malaki. Ayun, oh. Oh, ayun, oh. Nakain si Kuya Kaiser. Ay, natawa din ni Bebe.
May laban bukas na yung Kikimon.
Oh. Bebe!
May laban bukas.
Bebe! Uy! Uy, naku po, napakatakaw naman.
Patalo ulit sila.
Napakatakaw naman yung batang yan.
Talo ulit laban.
Talo sila kanina eh.
Napakatakaw naman.
Di ba?
Uy, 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 ang lalaki naman. Baka mabilaukan ka.
Nanonood ako nun.
Bebe!
Parang laban namin, Kikimon eh.
Ha?
15 lang ang lamang eh.
Ah, busog.
15 lang ang score ng kalaban.
Ah, babay na, babay na. Babay na.
Namin 50.
Susubuan na lang ni Lola.
Hindi yung Kikimon.
Parang Kikimon eh.
Hindi, 40 lang yung Kikimon. 40 lang.
Hindi, parang Kikimon maglaro.
Ko parang di pinapakain, oh.
Mayabang. Alam mo bakit?
Oh, sige, babay na. Babay.
Lamang kami, nakashoot yung isa.
Oh, babay daw. Babay. Babay.
Ang gaganon.